Sa state of calamity ang Basilan dahil sa pagsipa ng presyo ng bigas. Ang presyo ng commercial rice doon pumalo na sa hanggang 80 pesos kada kilo. Ang problema, wala nang mahanap na NFA rice sa mga pamilihan. Kaya naman alternatibong pantawid gutom ang prutas na marang na panahon ngayon at ang puto na gawa sa kamoting kahoy.
Ang puto, 10 piso, pati marang 10 piso. Yan ang kaya ng bili ng mga mahirap.
Naghihingalo na rin ang supply ng NFA rice sa Bontoc Mountain Province. 54 na sako na lang ang natitira sa warehouse na may kapasidad na 12,000.
So, masyadong maluwag, pwede kami basket.
Aalog-alog na rin ang NFA warehouse sa Laoag City sa Ilocos Norte kung saan 2 araw na lang daw ang itatagal ng nakaimbak na bigas kung hindi darating ang inaasahang supply mula sa La Union. Sa Nueva Ecija, 7,000 pa ang nakareserbang sako ng NFA, pero mahigit 4,000 rito binukbok at isinasailalim sa fumigation. Tapos na rin i-fumigate at pinayagan ng idiskarga sa Tabaco Port sa Albay ang sako-sakong binukbok din bigas galing Thailand. Pero ang tanong, ligtas kayang kainin?
Safe na pong kainin yan, bigas na nag-undergo ng fumigation.
Bukbok free na rin ang NFA rice sa warehouse nila sa Balanga City sa Bataan. Sa taas ng presyo ng bigas, pati ang mga nagnenegosyo ng kakanin, hindi na rin kinakaya ang mataas na presyo ng malagkit.